So, good day sa inyo, mautak! Ngayong araw ay meron akong nadaanan na talagang pinupuntahan at binabalik-balikan lalo na ng mga taxi driver dito sa Baguio.
Yo.
Madaming putahe ng masasarap na ulam at talagang kayang-kaya ng bulsa. At sigurado, isa to sa babalikan ko dito sa Baguio kapag pumunta ulit ako dito.
You know! Sama ako dyan!
Kaya ano pang iniintay nyo? Tara, may ituturo ako sa inyo!
Okay!
So good day sa inyo mga utak, ngayong araw napadaan tayo dito kala RAFF'S Fried Chicken sa may Baguio City. At isa to sa mga dinadayo daw dito, lalo na ng mga taxi driver dito mga utak. Ito yung favorite puntahan kasi dito daw yung pinakamasarap na fried chicken. Pero bukod sa fried chicken, madami pa silang ino-offer na ibang ulam dito. Kaya ano pang hinihintay nyo? Tara, tikman natin. Tikman na din natin tong ano, dinakdakan nila. Napaka-creamy. Tapos malalasahan mo yung konting anghang niya talaga. The best. Hindi kagaya ng ibang dinakdakan na tuyot. Ito, mapagmamalaki ko to.
Mapapadakdak ka sa sarap.
Yes, double thumbs up. May kasama pang heart. Namit gid. Ang sarap. Ang sarap. Grabe. Ang sarap. So ayun guys, ito namang RAFF'S Fried Chicken ay nakaregister naman sila sa Google Maps kaya hindi na kayo maliligaw pag pupuntahan nyo sila. Tapos open sila 24/7. Kahit anong oras kayo pumunta. Taka na dito.
At lahat ng yan mautak ay dito nyo lang matatagpuan kay RAFF'S Fried Chicken. Located sila sa 170 Barangay Military Cut-Off, Baguio City. Kung pupunta nga kayo sa Baguio mautak ay isa sila sa marirecommend ko. Mura, masarap at malinis sa mga pagkain na hinahain nila dito.
At
Nag-ooperate nga sila 24/7 kaya naman kahit anong oras kayo magpunta, kahit anong oras kayo gutumin ay pwedeng pwede kayo rumekta sa kanila. So paano mauutak?
so
Hanggang dito na lang din siguro. Maraming salamat sa pagsama. Kung napanood nyo tong video ay baka pwede naman pa-like and share para double thumbs up kayo sa akin at may kasama pang heart.
kung at
Kung bago ka pa lang sa video na to ay baka pwede naman pakipollow na din ang page ko para updated kayo sa pudtripan at sa iba pang galaan. Mr.
Mr.
Mautak once again, sending love, peace, pew pew pew!